Hello mga lalabs! Ayan po, nagluto po ako ng tahong. At syempre, lalagyan ko siya ng fresh malunggay na napakasarap mga lalabs. Diba? Ginisa-gisa ko na po yan. At syempre, namiss ko to, ang tahong. Hmm, ang taba ng tahong mga lalabs. Diba? Napakasarap ng tahong. Tapos, syempre, ginisa ko na po siya sa mantika. Sumunod ang luya. Sumunod po ang bawang, sibuyas, kamatis, patis. At saka, syempre, nilagay ko na yung tahong. At nung bumuka na po yung tahong, syempre, nilagyan ko na po siya ng pangsabaw. At nung bumuka na siya at may sabaw, syempre, nilagay ko na po yung ating malunggay. Tapos, meron po akong maliit na talong dito. Sinama ko na rin yung talong. Mga lalabs, syempre, mahilig ako sa gulay. Nakita nyo naman, ang tataba. Oh. Oh, ang lalaki, mga lalabs ko. Sarap. Diba? At saka, syempre, kukulaan na lang natin yan hanggang sa lumambot ng konti ang ating malunggay. At luto na ang ating ulam. O, ang lalaki. Diba mga lalabs? Ang sarap. Ang sarap humigop ng mainit na sabaw. O, may konting talong yan mga lalabs ko kasi may isa akong maliit na talong, sinama ko na din siya. Dahil mahilig tayo sa gulay. At yung malunggay, fresh na fresh, galing bakuran. Ang lalaki, oh, diba mga lalabs ko? Ang taba, oh. Diba? Ang sarap. Kukulaan ko na lang siya mga lalabs. Syempre, luto na ang ating ulam na tahong na ginisa. Napakasarap. Try nyo na rin mga lalabs ko. Thank you for watching. Follow me more and please share na rin. Bye-bye mga lalabs ko. At makakaluto na ang Inday. Thank you so much. Hmm.